Nagsasalang tayo ulit ng mga itlog sa ating incubator. Ganito po yung pagsalang ng itlog sa incubator. Automatic. Automatic incubator. Ganito yung paglagay lang. Ayan. Bagong salang na naman to. Ito ay magmula sa araw na ito, magbilang ka lang ng 21 days, mapipisa na to. Itong incubator na to is 56 seater. Yan, lagyan po natin ng itlog na para after 21 days, mapipisa na ulit. Ganito po yung ginagawa kong pagsalang. Sa mga gustong mag-avail ng itlog, mag-message lang po kayo sa akin direct sa Messenger or Facebook. Marami po tayong stock na itlog. Direct message na lang sa mga gustong mag-umpisa sa itlog. Kung may incubator kayo, maganda, pwede rin papisa sa native na manok. Kung may itlog kayo, ay may inahin kayong native na nangingitlog, tanggalin nyo yung itlog ng native at ito yung ipalit nyo para maging heritage siya, maging upgraded yung itlog nyo. Ito po. Ito lang, ilagay po natin yan. Meron pa. Ito po yung mga bagong itlog natin na bagong salang.